Ito oh, lalaki lang mga katropa. Diyos ko po, ayan oh. Oh, panalo. Laki. Oh, IKEA pa to. Oh, di ba? IKEA pa. Oh, di ba? <laughs> Ganda. <laughs> Ang ganda. Ang ganda mga katropa. <laughs> Sulit ang ganda. Mamahalin pa to. Laki naman. Ito mas sa baba, parang okay to eh. Ito. Ayan oh. Oh, mga ganda to. Eh mga tropa, dito na tayo sa pangalawang destinasyon natin. <laughs> Dito naman si Lodi Marvin. Ayan oh. <laughs> Ayan oh.
Wala.
Dito. Ano Lodi?
Nasunog eh.
Tapon na yan dyan?
Nasunog na yung ano yun.
Sayang. Ano, tapon na dito Lodi?
Oo, tapos na yun, nakapulot na.
Uy. Sayang. Dito oh. Ayan. Ay, ito na naman mga katropa. Ang ganda. Kukunin na natin to. Ayan. Mga baso. Hindi muna tayo kukuha ng mga baso, no? Yung mga plato-plato muna. Para, ano, para pang ano natin sa bagahe. May basag. Dito, dito, dito. May mga bag pa, oh. Oh. Dito. May pang ano pa ng gagana. Kaya to pang ano ng lamok. Ay, ang ganda nito. Pambukas to, pambukas. Ayan, oh. Oh, ganda nito, pambukas, oh. Oh. Pang ano pa to, oh. Gagana kaya to? Siguro, no? Hindi na siguro kasi tinapon na. Wag na yan. Ayan, oh. Ito, may dalawang platito. Oo. Oh, di ba? Oh, ang ganda. Ano to? Mababaw. Andyan na may ano, may babae. Balikan natin to, balikan dito. Ano mga nandito? Mga ano man, inuman, mga ito kasi mga babasagin, wag na yan. May mga ilaw pa, oh. Oh. Wala, wala tayong makuha dyan. Dito tayo. Gagana pa ba to?
Ah, besok na lagi. Sokol? Karban, oh. Hmm? Karban. Dito. Para sa to. Ay, speaker. Oh. Yung mga nandito. Wala man. Wala tayong makuha. Ay, ganda nito, oh. Kinuha man. Eh, kukunin ko, inagaw. Hayaan mo na. Ito itong gandang bag nito, oh. Ano ba to? Nakatali pa to eh. Ah. Wala na. Tara, ikot na muna tayo mga katropa. Ay, ito pa. Linis ba to? Buo pa ba to? Walang lock. Tara. Dito. Yun, may platito. <laughs> Dagdag natin dito. Sayang to, ang gaganda. Ayun, oh. Daming platito pala. Okay, mga platito tayo ngayon dito. Kasi mga katropa, oh. Ito po, ang dami ngayon, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Di ba? Dito, ayun pa, oh. Ito yung mga kapares, eh. Yun, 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 yun. Yun, dito, dito. Ayan, oh. <laughs> Tingnan nyo. Ito pa, ito pa. Hi! Hello! Cute ng bata. <laughs> Ganda nito, oh. Lalaki lang mga katropa. Diyos ko po, ayan, oh. Oh. Panalo. Laki. Sobrang bigat na yan. Natin kaya. Ang bigat sobra. Ayun. Hey. <laughs> Di ba? Oh. Grabe. Pili talaga tayo ng pili. Oh, IKEA pa to. Oh, di ba? IKEA pa. Oh, di ba? <laughs> Ganda. Dito sa ilalim, meron pala, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Dalawang pares. Ito, manipis. Huwag na to. Ano to? Cute ng bata. Namimili din ang bata.
Back na, ikot na naman tayo sa kabila. Ganda nito katropa, oh. Yan, oh. Ay, ano pala? Kala ko plastic. Ang ganda ng mga takip. Ang problema. Pero pa pala, oh. Hindi ko nakita to. Oh. Ay, sino to? Ito pa. <laughs> Hindi ko nakita. Sayang. <laughs> Sayang. O, di ba? Sulit, oh. Ikot pa tayo, ikot. Ito kasi, hindi ko alam mga pan-display to. Para saan kaya to? Ayan, oh. Ganda nito, oh. Ikot muna tayo mga tropa. Ito. <laughs> Ito. Ayan nila, oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, di ba? Ito. Oh. <laughs> Ito pa, tingnan natin. Pilihan natin. May mga tama naman mga katropa. Oh. May mga tama na. Ayan, oh. Hindi na maganda. Pangit na. Huwag na, sayang. Ganda pa naman sana, oh. Oh, limang piraso. May mga tama na eh. Iwan na natin dyan. Kahabol pa tayo ng platito. Ay. Ito, ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda, oh. Ang ganda mga katropa, oh. <laughs> Sulit, ang ganda. Mamahalin pa to. Saan pa? Uy, di tayo makasingit, ah. Ganda ng orasan, no? Ayun. <laughs> Oh. Ay, may mga tama. Sayang. Ay, may isa pa, oh. Oh. IKEA. Mhm. Plastic man, plastic. Huwag yung plastic. Okay. Muntik na tayo doon, muntik na tayo. Ganda ng mangkok, oh.
May nakita ako. Huwag lang niya kunin. Pag hindi niya kukunin, kukunin ko. Ayan. Ito, ayan oh. <laughs> Ayan. Hindi niya kinuha. Ayan pa oh. Oh, di ba? <laughs> Ito pa. <laughs> Lagay muna natin. Panalo na naman. Ang ganda yata to ah. Para saan ba to? Rice strainer. Ah, rice strainer. Ano yan? Hindi natin alam. Uy, ang ganda nito. Huh. May mga basag mga katropa. Ingat lang tayo, baka mapaka natin. Ang ganda nito. Oh. Dalawang piraso. Kunin nga natin, sayang. Ganda oh. Ang linis-linis. Ito, may basag. Uy. Ito, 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 ito. May nakita ko, may nakita ko. <laughs> Ay, walang hawakan, sayang. Ay, walang hawakan, no? Sayang mga katropa. Walang hawakan. Kulang. Dito sa ilalim, baka may makita pa tayo. Yun. Para nasugat yata ako. Ang sakit. May nakita pa ako maganda. Ito. Ito na may mga baso mga katropa. Ayan oh. Mga maliliit. Wala na kumukuha. Sobrang dami. Dito, dito. Ay, karban. <laughs> Ayan oh. Oh, oh, di ba? <laughs> Hindi nila kinuha. Oh. Sayang mga katropa. Ay, basag pala to. Oh. Huwag na natin ito isama. Ito na lang. Basag pala yon. Ito pa oh. Ayan oh. Sige. Lagyan natin dito. Meron pa ako nakita. <laughs> Ito, dalawa. Oh. Ano pa? Meron pa ba? Meron pa ba?
Tingnan natin dito. IKEA na naman, oh. IKEA. Tingnan natin. Ay, basag. Hanger, oh. Hanger, dami hanger. Yan sa ilalim. Three. Wala na. Ribbon to. May nakita pa ako. Tingnan natin to. May nakita ko katropa yun, oh. Ayan, oh. Yun! <laughs> Ang ganda! Ano, maliliit na. Wala. Ang ganda. Ay, hindi. Takip pala to. Yun. Dalawa. Ingat lang, ingat lang sa bubog. <laughs> Yung lamisa mga katropa, oh. Ganda nito, oh. Sausawan, no? Lagyan ng sausawan. Sama ko na yan. Sayang. Saan tong ganda nito? Sayang to. Printer. Ang laki naman. Ito mas sa baba, parang okay to eh. Ito, oh. Ayan, oh. Yung mga ganda to. Parang maganda yata to. Ayan, oh. Oh, bago pa. Oh. Ayan natin yan. Bigay natin kay sir to. Naghahanap siya ng printer. Baka magawa pa to niya. So ayun mga katropa, ito yung pangalawang hakot natin, oh. Ayan, oh. Puro platito. Saka itong printer, bigay natin sa katropa natin. Ayan, oh. Kasi naghahanap siya ng printer. Tabi natin to dito. Mamaya, kunin natin yan. Ayan, oh. Dami natin platito. Ayan, oh. Oh, dami na naman natin platito mga katropa. Ayan, may mga plato tayo ba malalaki. Ayan, tsaka ito, mga platito. Ayan, dami. Grabe. Pangalawang hakot to natin mga katropa. Makakatatlo tayo ngayon. Makakatatlong hakot tayo ngayon. Sa babasagin. Ayan, iikot ulit tayo. Iwan na naman natin to dito mga katropa, no? Ayan. Ito yung pangalawang hakot. Unang hakot, ito yung pangalawa. Ayan. Iwan muna natin dito mga katropa. Ayan. Sulit, tara. At yun, samahan nyo naman ulit ako mga katropa. Mag-iikot ulit tayo. Maghahakot na naman tayo. Let's go.